Itago niyo na lamang ako sa pangalang Yna, 25 years old, at kasalukuyang nakatira dito sa Manila. May isang anak ako ngayon, Kuya Poy, mula sa aking 5 taong ka-live-in partner na itago na lamang natin sa pangalang Alan, 26 years old. Ang totoo po niyan, kapapanganak ko lang noong nakaraang buwan sa aming panganay. Kaya nga right after niyan ay nakuha ko na rin ang maternity benefit ko. Nang malaman ni Alan ang nakuha kong benepisyo ay nagawa niyang tanungin kung magkano nga ba ang parteng ibibigay ko sa kanya. Wala naman sa akin yon, Kuya Poy. Bilang share ay binigyan ko na lamang din siya ng 20,000 pesos sa aking nakuha. Pero hindi naman tungkol lang basta dito ang naging dahilan kaya sumulat ako sa inyong programang H2H. Noong magjowa pa lamang kasi kami nitong si Alan, ay inabot ng 2 taon na walang trabaho siya. At dahil nga dyan, ay ako na muna ang sumagot sa lahat ng mga gastusin sa loob ng aming relasyon. Mula sa aming pagde-date, sa aming mga pangkain, nag-staycation pa nga kami, at kung ano-ano pa. Wala naman ako nakikitang problema noon. Kapos man siya sa pera pero tinutumbasan niya naman yon ng effort sa pamagitan ng pagluluto sa akin ng masarap na pagkain, pagbibigay ng mga letters at hindi matatawarang assurance ng pagmamahal niya. Besides, stable rin naman ang aking trabaho bilang isang programmer. Ang kaso, nagbago ang lahat matapos naming magdesisyon na tumira na sa isang bubong. At doon ko nga mas lalong nakilala pa ang hindi ko nakitang side ni Alan. Gaya nga ng nakasanayan, ako lahat ang nagsushoulder sa mga gastusin sa bahay. No problem pa rin naman since wala namang trabaho si Alan. Pero kinalaunan, napansin ko na rin sa kanya ang always niyang pag-order ng mga online na food at yung madalas na pagkain-kain sa labas, maging ang pag-order niya rin ng mga sapatos, damit at iba pa online. Pero ang ending sa akin, bumabagsak ang lahat ng mga bayarin na yun. In-open up ko naman na sa kanya ang obserbasyon kong ito, Kuya Poy. At sa awa naman ng Diyos ay tuluyan ko na rin siya nakumbinsi para maghanap naman ng kanyang pagkakakitaan after ng ilang taon niyang pagiging tambay. Masaya dahil parehas na kaming may trabaho pero ang akala kong kaginhawaan ay taliwas pala sa takbo ng isip ng live-in partner ko.
Dahil ang perang kinikita niya sa trabaho niya ay para lang pala talaga sa kanya. Hanggang sa napag-alaman naming nabuntis pa nga ako. At dahil nga sa masela ng pagbubuntis ko ay napagdesisyonan ko na rin na mag-resign sa trabaho. Mabuti na lamang at may naitabi akong savings kahit papaano. Sa period ng pagbubuntis ko ay hindi ako nanghingi ng pera kay Alan. Hinayaan ko na lamang siyang magkusang loob na magbigay sa akin, Kuya Poy. Pero kailanman ay hindi yun nangyari. Pero hindi na rin ako nakapagtimpi at kinausap ko na talaga siya. Sinabihan ko siya na magtabi man lang ng pera para kung sakali magkaroon ng emergency ay may mahuhugot kami. Pero nanganak na ako't lahat-lahat. Sa kabila niyan, halos kalahati ng hospital bill ay ako pa rin ang nagbayad. Akala ko hahatian man lang ako ni Alan sa mga gastusin pero ang perang pansuporta niya sa akin sana ay sa magulang pa niya kinuha after niyang mangutang sa mga ito. To be honest, hindi ko na alam ang gagawin ko ngayon, Kuya Poy. Siguro dahil nagpatong-patong na ang mga nararamdamang hinanakit ko sa partner kong si Alan. At akala ko nga tapos na ang lahat ng ito eh. Nadiskubre ko may credit card itong si Alan. At huli na nga nang malaman kong may utang na pala siyang lampas 200,000 pesos sa credit card. Nanlumo talaga ako sa nangyaring yun. Ang akala ko kasi ay 40,000 pesos lang ang perang uutangin niya noon sa kinuha niyang credit card after niya nga magpaalam sa akin na kukuha siya ng bagong cellphone. Hindi ko alam kung bakit lumubo ng ganoong kalaking halaga ang utang niya, Kuya Poy. Hindi ko naman makumpronta si Alan dahil sa siya ang lalaki sa aming relasyon at ayoko naman masaktan ang ego niya. Sa totoo lang, napakagastos talaga ng live-in partner ko. Pagdating sa mga suot niyang sapatos, damit at iba pa ay all out talaga siya. Pero pagdating sa aming mag-ina, ay pikit mata pa siyang magbigay sa amin ng suporta kung kinakailangan. Nakapagtabi naman ako ng halos 200,000 pesos, Kuya Poy. Kay Alan ko pa ngayon pinahawak para ma-feel niya na siya pa rin ang head of the family. Sinabihan kasi niya ako, Kuya Poy, na sa tuwing binibigyan ko siya ng pera ay nahihiya ito. So naisip ko na nga lang na ngayon ay ibayad niya na lang ang perang naipon ko para mabawasan man lang ang utang niya sa kanyang credit card.
Alam mo, Kuya Poy, sobrang mahal ko si Alan. Pero sa tuwing may ginagawa itong mali sa kanyang sarili at sa aming pamilya, ay labis na rin talaga akong nasasaktan. Wala namang masama sa pagiging maluho pero sana naman ay pairalin din niya ang disiplina at iwasan ang pagiging makasarili, lalo na pagdating sa pera. Hindi ko alam, Kuya Poy, kung papaano ang magiging approach ko sa kanya nang hindi siya ma-offend sa palagi ang paghingi niya sa akin ng savings ko, maging ang paggamit niya ng credit card niya. Umaasa na lamang ako na makakakuha ako ng payo mula sa inyong mga taga-subaybay sa programang H2H ng True FM at lalo na nga sa iyo, Kuya Poy. Lubos na nagpapasalamat, Ina.
Dear Kuya Poy.
Nako, Ina. Ina naman. <laughs> Ano ba nangyari sa inyo nitong si Alan? Pero alam mo, no, tama naman yung iniisip mo na kausapin mo siya, pero yung sagutin mo lahat ng mga pagkukulang niya, alam mo, hanggat sinasalo mo siya, I'll take you straight to the point, Ina, kumalma ka. Alam ko mahal mo yung tao, pero kapag ka lagi ka nalaman nandyan para saluhin yung mga pagkakamali niya, yung mismanagement niya sa inyong finances, hindi matututo yan. Kung meron 200,000 na pananagutan na yung tao, hayaan mo na muna siyang sumagot dyan. O, kasi kapag katulad niya, meron na kayong mas malaki at mas importanteng responsibilidad, yung anak ninyo. O paghahandaan ninyo yung future niyan, kung hindi siya nakikiisa sa inyo, eh hayaan mo siya. 'Di ba? Lagyan niya ng solusyon kung papaano yung mga napag-utangan niya at ikaw naman asikasuhin mo yung anak mo, yung savings mo, ingatan mo. Napakamahal ng mga gatas ngayon. Ang mahal ng diaper, ang mahal ng gamit ng mga bata. Okay? At kapag ka lactose intolerant pa, maghahanap ka pa ng ibang gatas. I mean, ganun kahirap. At dapat malaman niya ni Alan as early as now. Kasi dyan din mapuputol yung kanyang hilig sa mga luho niya sa katawan. Okay? Sometimes eh, kailangan ho talagang kailangan talaga matuto ng mga tao sa sarili nilang mga paa. Tama na yung pagtulong mo, mas kailangan ka ng anak mo, and let that be a lesson to Alan na tigilan niya. Problema pambayad, yung mga luhong pinagbibili niya na mahal, ibenta. Yun ang ibayad, di ba? Tama? O, yun ang ibayad doon sa mga utang. May halaga yung sapatos niya. O, syempre, nagamit na, medyo nag-devaluate na yan. Pero sige, o, ibenta mo. Online din, ibenta mo, bahala ka. O sa kakilala mo, yun ang ipambayad sa card. Hindi yung pinaghirapan mo ng ilang taon.